Miss Depress T V, bago ko palalahanan ang mga babae, yung mga babaeng may mga asawa, mag-shoutout muna ako kay uh, Jimmy, kay Rest. Lahat po sila ay puro mga foreigner. Eric Sender, tapos Norman Blanco, uh, Jerma Delgado, Delgado, at saka kay Doktor. Hi, Doktor! I love you! <laughs> Doktor Ben kuno. Sa doktor na lang ako, wag na yung Ben, nasusuka ako eh. Shout out sa inyo lahat. Maraming salamat sa inyo sa pagpatuloy niyo subscribe at follow sa mga sa channel ko. Maraming salamat. I love you. Uh, wag niyo akong kalimutan. Don't forget, don't forget me and I don't forget you. Thank you. <laughs> I'm here. Uh, continue you loves you, you loves you anymore. Thank you. Uh, pag-usapan natin, ang pinapalahanan ko na ito ay tungkol sa mga kabit, nangangabit, third party. Itong mga uh, ano ko, post ko o yung mga content ko, tungkol lang talaga ito sa mga kabit, nangangabit at third party. Kung marinig ninyo ito, unang-una, wala po akong binabanggit na pangalan. Wala po akong nasasaktan sa inyo. Wala po akong tinutukoy kung sino man kayo. Basta ang tinuturo ko tungkol sa kabit, cheating at nangangabit, nangangagaw ng asawa. Ngayon, kung ayaw nyo masaktan at ayaw nyo masabi na kabit kayo, huwag kayong pumasok. Ito lang masasabi ko sa inyo. Pag may relasyon ang dalawang tao at pinasok mo at nakikialam ka, ang tawag sa'yo ay kabit, third party. Kaya huwag ka masaktan kung tatawagin kang kabit, kung kabit ka talaga. Dahil ang kabit, pag marinig mong matawag kang kabit, masakit. Yan lang mga sinasabi ko. Ngayon, kung ayaw mo matawag na kabit, huwag mong pasukin. Hayaan mo sila. Basta ikaw hindi ka involved doon sa paghihiwalay ng mag-asawa. Oh, ito lang masabi ko sa mag-asawa, nakabili na sila ng building. Ah, ito lang masasabi ko sa inyo na hindi mahalaga sa lalaki yung building, yung kayamanan, yung kung ano man mayroon kayo. Basta, kahit marami pa kayong kotse, marami kayong kayamanan, marami pa kayong building. Pag kulang ka sa indayog, kulang ka sa kama, iiwanan at iwanan ka talaga kasi ang hinahanap talaga nila, yung satisfy sila sa kama. Kahit eh, wala lang kayong kayamanan, basta magaling ka sa kama, hindi ka iiwanan yan. Kaya iyan, paalala ko sa mga babae dyan, sa mga madam yan, madam. Paalalahanan ko po kayo, baka tulog pa kayo. Hoy, gising! Ang asawa ninyo, kahit hindi nyo na lutuan yan, kahit hindi na kayo magbili ng malaki maraming building dyan, basta magaling lang kayo sa indayog, ha? Magaling lang ko sa indayog at kailangan linggo-linggo o buwan-buwan may panibagong may, may panibagong alam kayo na nakakaiba, na pagkatapos satisfy ang asawa mo, kontento na yan, hindi ka iiwanan yan. Pero kung dyan ka kulang sa kama na yan, ay iiwanan at iiwanan ka talaga. Kaya yan ang masasabi ko sa inyo, ma'am. Gumising na kayo, baka tulog pa kayo ha. Paalala ko sa inyo. At higit sa lahat, yung mga lalaki, noong nangligaw kayo sa asawa ninyo, lahat sinasabi mo, hindi kita iwanan, hindi kita papalitan, kahit anong mangyayari, mahal na mahal kita. Yung salita ninyo, parang doon lang sa dulo ng dila ninyo. <laughs> Doon lang sa dulo ng dila ninyo, hindi wala na sa, wala sa puso ninyo. Kasi, mga ano kayo, mga, mga maluwang ang tornilyo ninyo. Kasi kung, <laughs> kung, kung mahigpit ang tornilyo ninyo, ang lalaking mahigpit ang tornilyo, mahigpit din ang kapit niyan sa asawa. Hindi talaga magloko yan kasi mahigpit ang kawa, ang kapit niya sa asawa niya. Pag sa oras na lumuwang yung mis tornilyo na yan, <laughs> pag sa oras na lumuwang yung tornilyo na yan, sinasabi ko sa inyo, luluwang at luluwang talaga yan, magluloko at magluloko talaga yan. Tandaan ninyo, ito lang, bago kayo mag-asawa, bago nyo tanggapin ang isang lalaki, paalala sa inyo, alamin nyo muna ang pamilya niya. Kung sa buong pamilya niya mayroong nag-cheating, mayroong nagloko, mayroong nangloko, huwag nyo nang tanggapin yan kasi mananalaytay sa ugat niya ang panluloko kasi namamana, nakukuha ang mga ganyan sa pamilya. Kailangan, kahit mahirap lang, basta walang lokohan, walang manluloko doon sa loob ng pamilya niya, yan ang magaling lalaki. Mahigpit talaga ang tornilyo niyan kahit hanggang sa umpisa, hanggang sa uh, magsama kayo, hanggang sa tumanda na kayo, magsasama talaga kayo yan. Kasi yan talaga yung mga lalaking maayos sa pamilya. Uh, ang yung mga yung mga lalaki na nga medyo lumuwang na ang mga tornilyo, pagdating ng araw na manluloko yan at magloko yan sa'yo, wala yang pakialam kung ano man yung pundar ninyo, kung anong mayroon kayo, kung anong kayamanan mayroon kayo, kung kulang ka talaga sa kama, iiwanan at iwanan ka talaga, papalitan ka talaga ng babaeng magaling sa kama. Yan lang masasabi ko sa'yo. Kasi ang pinakamahalaga sa kanila, masatisfy ang sarili nila at maging maligaya sila pagdating sa kama. Kaya sa mag-asawa, kung papasok na kayo sa isang pamilya, ang isipin ninyo, kaya pumasok sa isang pamilya yan, o pumasok sa, <laughs> o niligawan ka niyan, o gusto na mag-asawa yan, kasi ang hinahabol nila yan, yung, uh, oo, yung buhay, yung pamilya, hinahabol nila, pero pinaka number one dyan, Kama. Kailangan magaling ka mag- umikot-ikot sa kama. Magaling ka maghulog-hulog sa kama. Magaling ka magsabit-sabit sa kisame. Kailangan talaga buwan-buwan o linggo-linggo man lang siguro may alam ka na naiiba. Halimbawa, ngayong linggo, gumagapang ka. Hmm. Sa sunod na linggo, at tumayo ka at lumatay ka sa kuan sa may dingding na hanggang sa kisame. O sa sunod na linggo naman, bumitin ka sa kisame at sumayaw ka doon. Yung, yung nagigawang-wang yung mga hita mo doon. Yan. Kailangan linggo-linggo may alam ka nga panibago. Kasi kung wala at ganon at ganon at ganon pa rin ang alam mo, nako, nakakasawa. Kaya maghanda ka na. Isipin mo na talaga, babae o ma'am, madam, madam. Pag naisip mo na na parang sa sun- mag, isang buwan ka na na nakahiga lang, mag-isip ka na, wow, mukha yatang iba na. Mukha yatang hindi na maganda, na, uh, kulang yata ako. O, isipin mo, ah, galingan ko na itong linggo na ito. Ganon. Ganon ang gagawin mo kasi kahit ano man kaganda ang buhay ninyo, kung kulang ka sa kama, iwanan at iwanan ka talaga. Basta lalaking ano, yung kulang, maluwang ang tornilyo, kahit ano mong gagawin yan, maluwang ang tornilyo yan talaga, hindi mo na maayos yan. Kahit tigpitan mo pa ang tornilyo niyan, luluwang at luluwang pa rin ang tornilyo. <laughs> Di ba? <laughs> Luluwang at luluwang pa rin ang tornilyo niyan, iiwanan at iwanan ka pa rin yan. Oh. Yun ang masasabi ko sa inyo, madam, ma'am, gising na ma'am, baka tulog ka pa. Oh, ingat, I love you. At mm, maraming salamat sa inyo. Thank you.